Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ito na naman tayo ngayon. Napakainit ng panahon. So guys, nais ko lang bumati ng isang mapagpalang araw at muli kong paalala at tayo'y mag-aano ngayon ng simple basic ulit sa ating pagmamaneho. So guys, ating na naituro kung anong dapat gawin pagpalusong o paahon. At pagkagaling tayo sa parada at tayo kakaliwa or gigitna bago gumitna, dapat ay may sapat ng bilis yung sasakyan mo bago ka gumitna. So, mas importante pa rin ang kaliwa't kanan pagsilip natin sa bawat side mirror. So guys, habang tayo nananakbo, kailangan, tulad nga sinasabi ko, mabilis ang ating mga mata at paa at isipan. Hindi yung kung kailan tayo ay corner na at saka pa lang tayo mag-iisip. So guys, ang inyong ka-tiger, ito ay tulad sinasabi ko, sa sarili kong kaalaman itong aking tinuturo. Tayo nananakbo, tayo overtake, huwag kalilimutan ang pag-signal light. Ang signal light ay isa sa pinakamalaking bagay na maaaring makatulong sa iyong pag-overtake. At kahit sa pagdating sa halimbawa, may nangyaring hindi maganda, nakasagi ka or nasagi ka, at ikaw naman ay nakakalamang bago nangyari, at least ikaw ay doon pa lang ay mayroon ka ng point at katwiran. Kaya guys, pag tayo nananakbo, konting ingat, konting lamig, huwag tayo basta pumatol sa mga pinaangasan lang tayo, hayaan mo sila sa gusto nila. Basta't hindi ka nasasagi, hindi ka napiperwisyo, hayaan mo sila sa kanilang gustong takbo. Kagaya guys, ng inyong ka-tiger, sa tagal ko na awa ng Diyos na magmamaneho, may 2 dekada na rin driver ang inyong ka-tiger. Ito, kahit paano, tayo naman ay kasama na sa pagiging driver ang makasagi at masagi. Nangyari na rin sa atin yan, at lalo sa mga bagong driver, pinaalalahanan ko, huwag masyadong mapusok sa pagmamaneho. Kasi ako, ang ibinabahagi ko, pinagdaanan ko rin yan nung ako'y bago pa, parang kating-kati lagi akong umapak ng silinyador. So guys, pag nagpapatakbo, hinay-hinay, kaliwa't kanan, okay lang naman magpatakbo ng mabilis. Pagkakita mong clear ang daan, mag-overtake, kailangan ikaw ay sumilip kaliwa't kanan. At kung sakali man, ikaw ay mayroon na sa harapan mo, gustong umovertake, nakita mo ng sinyas, kahit na kaya ng sasakyan mo sabayan, huwag mo nang gagawin. Paunahin mo na lang siya, at kung kaya mong sumabay, pag nauna na siya, tsaka mo na lang din bilisan. Ang mahalaga, pagbigyan mo muna yung gustong umovertake para iwas aksidente or disgrasya. Kaya guys, masasabi ng inyong ka-tiger, ingat sa pagmamaneho lagi sa daan. Muli, isang mapagpalang araw sa ating lahat.